Naku po, bakit kaya nag-iingay ah, at galit na galit itong si Gadon kay Senator Bato de la Rosa? At imagine nyo po mga kababayan, sino po ba siya para utusan itong si Senate President Zubiri para tanggalin daw, ah, i-remove daw itong si Senator Bato de la Rosa bilang chairman ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs? Naku po, bakit ngayong tahol na tahol na naman itong si uh, Gadon? Ano po ang kanyang katungkulan at sino po ba siya? Siya lang naman ang Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Presidential Advisor po mga kababayan po natin ng Poverty Alleviation. Pero ano ang nangyayari ha? Imbis na bumaba ang mga, na, mga nagiging mahirap sa ating bansa dahil mayroon po tayong sekretary ah, ng Poverty Alleviation na nagbibigay ng advice ah, kay Pangulong Bongbong Marcos Junior, abay lalong tumaas pa. Mula sa twelve percent, abay naging fourteen something percent pa. So ano po yung purpose nito ni Gadon? Di ba? Sumasahod siya ah, sa pera ng taong bayan pero walang nangyayari sa kanyang trabaho. At ngayon, pinapakialaman niya ang trabaho ng isang magaling na si Senator Bato de la Rosa. Dahil po umano ay iniimbestigahan ni Senator Bato de la Rosa itong dokumento na lumabas sa P D E A kung saan ay pinapangalanan po na umano ay uh, subject ng isang pre-operation itong ating Pangulo at ang artista na si Maricel Soriano dahil nakitaan daw na gumagamit nitong puting polvoron. At tinukoy nga ni Senator Bato na isa umano sa informante na nagbigay ng impormasyon dito kay Morales ay itong si alias Ian na bata-bata or uh, anak-anakan nitong si Maricel Soriano. Ngayon, ang bidyong itong ating panoorin, pagpasensyahan nyo na po ha mga kababayan po natin kasi mukhang galit na galit ah, at gustong ma- mangagat. <laughs> Ang hirap banggitin ah. At gustong mangagat po itong si Larry Gadon. Ito po, oh, panoorin nyo mga kababayan.
Dapat talaga ay itigil na
Oh, di ba? Bungad pa lang. <laughs> Ah, mukhang nadala ata si Gadon sa sobrang init. Pero malamig naman ang panahon ngayon. Medyo hindi naman ganun kainit. Pero siya, oh, ah, parang galit na galit at gustong mangagat.
ang hearing-hearing na yan ng committee ni Senator uh, De La Rosa. Dahil wala namang patutunguhan at pag-aaksaya lamang ng pera ng uh, gobyerno.
Mhm. Sure ka dyan? Baka ikaw yung nag-aaksaya ng pera ng gobyerno. Ah, Mister Gadon. Ah, alam mo ang galing-galing mo. Turuan mo pa yung isang magaling na senador.
Ah.
Yang hearing-hearing na yan. At uh, yan naman ay uh, base lamang sa chismis.
Hmm, chismis.
Isipin
Chismis pero may dokumento. Ah.
nyo,
Chismis pero konfirmado yung uh, unit ni Maricel Soriano sa Rockwell, Makati. Okay, chismis.
ang uh, kung ang sinasabi ni Senator Bato ay uh, authentic daw yung form, yung report.
Mm.
Eh, it refers only to the authenticity of the form. Eh, kahit naman sinong empleyado ng gobyerno, pwede kang gumawa na
So, ibig sabihin, ikaw gusto mong gumawa ng ganyan, sanay na sanay ka na gumawa ng mga ganyang klaseng dokumento dahil alam na alam mo. Ah, pero hindi ganon si Mister Morales. Ah, isang dekada na po mahigit, Mister Gadon, ang dokumento na yan. <laughs> Ngayon pagdududahan mo. Kasabagay, kasi dahil close nga naman talaga ang iyong utak at pag-iisip, ah, dahil uh, pinoproteksyonan mo po ang iyong amo. So gano'n naman talaga ang mga aso, di ba? Kailangan nila proteksyonan ang kanilang amo kahit alam po nila na ito ay palpak na.
ng report doon sa form or na ipi-fill up mo, and then, eh, eh, ang, ang uh, what
Mm. Mm. Hindi na makapagsalita dahil galit na galit. Kalma. <laughs>
matters most is yung credibility nung nire-report mo.
Mm.
Kung ang iyong superior ay tinanggi o ibinasura yung report mo kasi nga hindi naman credible,
Mm. Ibinasura dahil kasabwat. Tinatakpan nga po itong nasa pre-operation na pangalan. So ayaw nila dahil bigatin eh. Marcos, di ba? Senador.
edi wala, there is no report to be investigated uh, upon.
Hmm.
Uh, iba ang uh, authenticity sa credibility.
Hmm.
The form may be authentic, but how about the credibility na it refers to truthfulness of uh, the report, of the contents of the report? Magkaiba yun. Ngayon, kung pagbabasihan mo lang
So ito mga kababayan po natin, ang uh, parang gustong sabihin dito ni Mister Gadon ay uh, ang sinasabi niya na walang credibility umano itong dokumentong ito. So ibig sabihin, kini-question niya ang uh, pagsabi uh, ni Senator Bato na ang documents na ito ay totoo, ngunit hindi makita kung nasaan ang orihinal. So gano'n naman talaga eh, pare-pareho lang naman kayo eh. Kayo lahat na mga iyan, na mga tinatakpan niyo po itong pangalan na Bongbong Marcos na nakasulat po dyan sa dokumento. Bakit kayo tahol ng tahol, Mister Gadon? Bakit hindi nyo hayaan na di ba, ipagpatuloy ni Senator Bato. Kung hindi naman talaga totoo yan, eh, sinasabi mo nga, eh, walang basihan, eh di hayaan mo matapos. O hayaan mo magawa si Senator Bato, gawin niya ang kanyang trabaho. Huwag kang pakialamero at umiipal sa trabaho ng isang senador. At uh, sino ka ba? Na Senate President, uutusan mo? Di ba? Pangatlo po yan sa pinakamataas ha, na opisyal ng ating gobyerno. Presidente, Vice Presidente, Senate President. Pangatlo, uutusan mo para tanggalin itong si Senator Bato. Senator Bato na binoto ng, uh, I think, hindi ako nagkakamali, is fifteen million na Pilipino. Ipapatanggal mo na ikaw na hindi nanalo? Naku po. Diba, mga kababayan?
Uh, Senate President uh, Migz Zubiri na palitan, tanggalin na dyan sa
Ah. Oh, grabe ano?
uh, committee na yan si uh, Bato de la Rosa. Dahil kasi nakita nyo naman, wala naman talaga pinatutunguhan, kundi gusto lang ay uh, mag-create uh, ng
Mm. Mm. Malaki-laki sigurong bigayan ngayon, mga kababayan. Malakas magtahol eh. <laughs>
uh, destabilization kay President Bongbong Marcos. Nako, alam nyo, namimiss ko yung araw na ang mga senador ay uh,
Mm, namimiss mo yung araw. <laughs> Ah, ito pa mga kababayan natin.
committee. Uh, Senator Migz, dapat yung ginastos niya sa hearing na yan ay isingil. Uh, dapat ay uh, bayaran ni uh, Senator Bato de la Rosa. Walang kakwenta-kwenta.
<laughs> So yan po mga kababayan po natin, sinabing walang kakwenta-kwenta daw itong committee ni Senator Bato. Pinalagpas ko na lang yung ibang wordings na hindi kaaya-aya po ha. Hindi dapat natin mapakinggan. Kasi alam mo, sinabi pa naman niya na itong si Senator Bato daw hindi marunong mag-English, hindi daw marunong masyado mag-Tagalog. Eh bakit daw naging senador? 'Di ba? Eh, eh siya nga, 'di ba? Hindi nanalo tapos uh, ngayon galit na galit kay Senator Bato dahil sa ganyang uh, uh, pagdinig sa Senado. Bakit hindi niya hayaan ang gagawin ni Senator Bato ang kanyang trabaho? Bakit siya ba pinapakialaman ni Senator Bato kung mamimigay siya ng tag-iisang pirasong pandesal sa mga kabataan para magmukha siyang uh, mabait, ah, namimigay ng pagkain? Itingnan mo nga. Imbis na bumaba ang mga mahihirap at nagugutom, ito tumaas pa nga ng uh, mahigit twelve per, uh, two percent. Tapos siya ay uh, presidential advisor nitong poverty alleviation, nagsasahod sa pera ng taong bayan, wala namang kwenta.
'Di ba? Bagsak ang trabaho. O, ito pa, ang sabi ni uh, Panelo Ping Lacson, an agent can type an intelligence report. The said report was never submitted even for initial evaluation for his immediate superior. There is no official report on record. This is a scrap of paper. So, lahat sila nakikialam, mga kababayan po natin. Siyempre, lahat naman talaga, ah, kapag ah, kailangan po ah, ang ah, nasa administrasyon ngayon, kailangan ng magsalita, magtahol ng magtahol. Ang daming inaabalang tao. Tama ang ah, nakabiting tanong ni Senator Chiz Escudero, hanggang kailan ba tumatatapos magpapatawag ng resource person? Mga pakialamero, yan na lang yung masasabi ko. Ito pa, ang sabi ni Trillanes, mga kababayan, yung hearing ni, na ginagawa ni Senator Bato de la Rosa sa Senado ay parte ng communication plan daw, connection with the Ouster plot laban kay Presidente Marcos. Oh, di ba? Siya po yung nagpapakalat ng maling impormasyon. So dapat ito po, yung mga ganitong klaseng uh, pagpapakalat ng impormasyon, dapat ay alamin po ah, ng uh, mga opisyal ni uh, Bongbong Marcos. Uh, dapat ito yung dapat uh, ireklamo o kaya ay uh, ay, uh, kasuhan ng Philippine National Police. Uh, dahil nagpapakalat po siya ng maling impormasyon. Ah, siya po yung nagbibigay ng panik sa taong bayan dahil wala namang sinasabi ah, ang mga kampo ng, da- ng uh, dating Pangulo para sa kanyang mga sinasabi. Oh. 'Di ba? Sila yung nagpapakalat ng salitang destabilization, which is hindi naman totoo. Ilang bisis po yan sinasabi ng dating Pangulo na hindi siya pabor sa mga ganitong klaseng paraan. Kung ang kanilang sinasabi ay mga hakbang ng maisog, yan po ay paraan para ilabas ang katotohanan at ang kapalpakan ng administrasyon. Pero hindi sa mga ganitong klaseng paraan na labag po sa ating saligang batas. Eh malay natin, di ba mga kababayan po natin, kung saan siya kumukuha ng mga ganitong klaseng unverified information at pinapakalat pa po ngayon sa mainstream media. Ito, uh, ano na rin, mainstream media at social media po ang kanilang uh, pinapakalat. At gusto nilang palabasin na masama po itong si Senator Bato at pati na rin ang kampo ng dating Pangulo. Mga kababayan, hindi dapat natin hayaan ang mga ganitong klaseng tao na sirain po ang mga magagaling at tapat na mga senador po natin na handang magserbisyo sa taong bayan at pinapakinggan po ang sinasabi ng mga ordinaryong Pilipino. Salamat, Senator Bato. Saludo po ako sa inyo dahil ginagampanan niyo po ang inyong trabaho at hindi po kayo nagpapatinag sa mga asong ito na tahol ng tahol, ah, na akala mong magaling, eh, hindi na nga nananalo kasi walang ginagawa at ayaw na ng taong bayan sa mga ganitong klaseng ipalatiko. Tama ba? Ipalitiko. Okay na yan. Salamat.